At dito tayo guys sa may block 52. Ayan. At kung matatandaan ninyo guys, ito yung slab sa may kanto ay galing tayo dito guys. Bali gawa na guys yung kinuha na natin dati ng video. Itong may inislab na to. Ito, dati guys, kinuha na natin ng video to, itong bahay na to. Ngayon gawa na, oh. Mayroon ng roll up na tinatawag. Ayan. At galing pala tayo sa may Casa Extension guys. Ayaw pa rin magpapasok ng mga guard doon. Kaya nahingi tayo ng paumanhin sa mga taga Casa Extension na mga nag-request sa akin na puntahan ang kanilang mga bahay na hindi ko po nabidyohan. Gawa ng mahigpit pa po sa Casa Extension. Ayaw pang magpapasok. At may pinagawa pala dito guys sa may kanto. Tingnan nyo, napakaluwag. Yung kaharap nung binidyoan ko dito. Yung bawat mga kanto, may mga nagpa-renovate ng mga bahay na ginawang mga tindahan. Tingnan nyo yung sa bandang dulo. Ayan, pina-renovate din, pinagawang tindahan. At itong isang to, maganda din pagkagawa guys. Yung baba sa may corner ay gawa ng tinapay, bakery. Lalapitan natin yan guys para makuha na natin ang magandang video. At saka ito gawa na oh. Ito yung dating kinuha na natin ng video. Bigasan pala to.
Boss, magkano? Magkano isang tangke ng gas nyo? Magtatanong lang kung magkano.
880 po.
Ha?
880.
Ah. Pagkasama tangke ay, hindi ka nagbibenta ng kasama tangke, ano?
Opo, with 2, 3.
Ay, yung 2-3?
Ang kasama.
2-3 ang isang gasol. Kulang pa kasi ako ng ano eh. 2-3. Pag laman lang, 8.
880.
Ah, 880. Mura nga dito ah. Sige boss ah, nagtanong lang naman ako. Mga pre-deliver naman ano? Mga pre-deliver. Pag dito-dito lang ano?
Ah, dito lang sa
Pero pag sa labas wala na ano? Ah, dito lang. Sabay may number naman kayo ano, mga on-call lang ano?
Ah, meron.
Ah, okay. Sige sir, sige. Thank you, thank you. Ito pala may service sila dito, pan-deliver. Oh. Maganda, no? Pan-deliver. Ito yung dati guys, yung kinuha na natin ng video nung ginagawa pa lang. Oh, kumpleto dito, may tindahan ng gasol saka bigasan. Ayan. May bigas sila. At silipin natin guys sa kabila. Itong bakery dito sa kabila. Ang ganda pagkagawa oh.
Saan yan, sir?
Tinignan ko lang sir, ganda ng pagkagawa ah.
Ha?
Bahay niyo po. Ganda ng pagka-design.
APEC ka ba, sir? Sa APEC ka?
Ha?
Sa APEC ka?
Oo. Taga rito din. Magkano inabot sir ng bahay pa-renovate nyo? Tatanungin natin.
Papagawa kayo, kuya?
Ay, nagkakanvas-kanvas.
Are, oh.
Ngayon,
Oo, dala ko si Kuya.
Sige, sige. Eh, tama-tama. Pag
Sumama ko na lang kayo doon sa aking Hindi, umakas kayo sa akin.
makaipon-ipon ng...
Sasama ko kayo doon.
Magpagawa.
Okay.
Hindi, may motor naman ako.
Oh, sir. Sasama ko kayo doon.
Sige lang.
Klima kuya.
Sige lang, pag ano boss, tawagan ko na lang. Eh, tiningnan ko lang muna yung design ni sir.
Oo.
Na, ganda ng design ah.
Thank you.
Sige sir, may number naman kayo ah.
Oh, yeah.
Eh,
Hindi, kausapin niyo na. Ari lang.
sige lang, eh, wala pa naman sa ngayon. <laughs> Nag-iipon pa, baka <laughs> baka sa'yo wala pa naman palang pampagawa. <laughs> Napaganda ng...
Anong block po kayo?
Diyan sa 75.
Ah, 75.
Sa dulo na.
Ayan ang ano si Jason.
Ay, kilala ko. Yung Bicolano.
Jason yung may tindahan.
Oo, kilala ko po.
Ayun.
Oo. Kilala ko si Jason, yung dyan.
Ayun, yun. Balbasarado.
Oo, para kala mo yung Bombay.
Oo, yun.
Inul ba? Inul ba yun?
Oo, inul ba?
Oo.
Diyan ako lagi nabili yung may tinda dyan sa gilid yun.
Oo, yun. Mabait yun.
Oo.
Tsaka mura sa yun.
Ah, yun pala. Barkada ko yun.
Yun.
Si Jason. Siya yung gumawa dyan sa Block 64, Lot 24.
Oo.
Kasama si Kunsyan.
Gawin.
Oo.
Yun.
Ako yung taga rito naman. Tinignan ko lang yung design. Okay lang, ma'am. Hindi tayo nakapagpa...
Ano po yung corner?
Sa ano na, pangalawa.
Amen. Pangalawa.
Oo, pangalawa sa corner.
May ganun. Doon po, oh, may mga ganun design din. Pag mga
Taga saan po gumawa nito?
pinsan lang po ng asawa ko.
Ah.
Taga dito lang sa ano, Alaminos.
Oo. Eh, nabidyoan ko tuloy sa ko. Ganda ng design ah. <laughs> Tuloy-tuloy ko na ho.
Ah,
<laughs> Ganda ng ano. Ay, tip.
di pa nga po tapos eh. Iba nang may pinuntahan lang sila doon sa kabilang ano nila.
Magkano na pong inabot yung dito sa corner para renovate?
Inabot pa ng 1 in mahigit eh. Ito lang.
Ah.
Tapos dito sa loob, yun, pintura at ano lang.
Para hindi pa nga. Hindi pa nga tapos ano ho.
Pero na may ano na. Yun na yun, labor materialis na.
Isa. Maganda oh. Islab naman siya.
Hanggang doon po diretso sa likod. Yung space na sa pinakalikod, saka na lang po.
Ganda pa kagawa. Ay, nagpaplano pa lang. Ay, nag-iipon-ipon pa. <laughs> Diyan sa 75. Ako yung napadaan sa ko, ganda ng pagkagawa.
Marami nang po nagagawa dito eh. Kaso nga, depende lang din po sa ano.
May budget. <laughs>
Sa Hindi rin po inano sa ano talaga at
Ano ba ito kasama, yung roll up kasama sa one, isa-isa? O lahat-lahat na?
kasama na.
Ah.
Pero pag mga ganun lang po sa inyong inner, mura lang po yun kasi maliit lang naman ang
Oh, maliit lang. Ito kasi corner eh, kaya mahal talaga.
lote.
Para isang bahay na din eh.
Hmm.
Yan, kuha nating, kilala ko yung sinasabi niya, yung kaibigan ko, eh, Jason Inulba.
Kaya lang pala siya.
<laughs>
Nagre-refer na.
Oo. Kanya-kanyang talent kasi. Ito, ganyan. Kaya po nag-design nito yung construction.
Contractor na din. Sinunod niya lahat yung cut ng lote.
Ah. Pero maganda siya. Kahit malayo, attractive tingnan.
Nahirapan nga dyan sa pag ganun, paggawa ng dun sa may ano, alulod.
Oh, oh, buting-ting kasi to kasi yung pag ganyan, parang rainbow yung ano niya.
Sinunod lahat yung kung ano yung cut ng lote namin hanggang taas.
Oh. Pero at least walang nasayang.
Hmm.
Talagang ano. Okay. Sige po, salamat. Thank you, Doc.
Ayaw nila doon sa malalaki at sobrang laki naman.
Ito guys, oh, 1 milyon daw mahigit itong dito sa corner.